Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Nagkaisa ang kapulisan ng Naga City Mobile Force Company sa liderato ni Police Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director ng PNP Police Regional Office 5, sa pagsuporta at pakikiisa sa ginanap na bike-hike plant activity kasama ang lokal na lungsod ng Naga sa ilalim ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO noong Sabado. Sa nasabing aktibidad ay nagpakita ang kapulisan ng Naga City Mobile Force Company ng aktibong partisipasyon sa aktibidad na naglalayong palaganapin ang pagbibisikleta, paglalakad at pagtatanim ng mga halaman sa komunidad ng Bicol Region. Tiniyak naman ng Kasurog Cops na ito ay nagpapakita ng pagsuporta ng kapulisan ng Naga City Mobile Force Company sa mga programa para sa kalikasan at kapaligiran bilang isa sa mandato ng pulis na pangalagaan ng PNP ang kalikasan at kanilang pangako na maglilingkod at magpoprotekta sa ating mga mamamayan. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS, Radyo Totoo, CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi. Samantala,